Sarap mga fishing. Luto na kasili.
Dagat sa lamta manaron kay.
Dagat sa. Diri sa laban may magtaan og kaway sa mga fishing kay wa man tay swerte sa tabang nga sa dagat. Sa ning dapita diri ah, nunok. Nunok. Padagat to mga ka-fishing kay kung alam ko lang sa tabang higligo. <laughs> Kaya mo kuha akong kasili oh. Kasili mga fishing. Nabinta ng kalahati. <laughs> May bumili sa kalahati mga fishing oh.
Kita panain mo war.
Nasa unahan eh. Dito sa tunga ba na?
Oo, bitaw.
Dako ano?
Ini manang mananapa?
Indong.
Indong.
Kasili lagi. Kasili. Inilaw mga fishing. Inihaw. Taho. Tahong. Ito kami ngayon sa Nunok mga fishing. Yan ang Canigao oh. Malapit na kami sa Canigao. Hindi lang pwedeng languyin mga fishing. Napakalayo. <laughs> You know. Canigao yan mga fishing, yung isda na yan.
Ayaw ko butangin yung sili.
Lato. Okay na may lami. Lato. Nama day?
Hi, vlog.
Hi, hi, hi vlog. <laughs> Lugar na Nicole? Parat man. Asa ka sa dagat?
Sus, mura.
Ah, lato mga lato.
Ayaw, Isang silip niya, ma, ha?
Ah, prata. Gikas dagat, agi ka dagat paghugasan. Yung parata.
Lasa.
Lami, lami. <laughs> Dive sana ako mga fishing kaso lang walang signal dito, walang data. Parang wala ding wifi, wala akong nakita wifi. Parat man.
Kabuhi mga ko.
Hinugasan. Ito masarap mga fishing lato.
Masadyo na hinugan to.
Kamatis. Pangsuka mga fishing.
Ang sarap nito ihaw mga ka-fishing. Kasili. Kasili sa dagat. Pipino, wa na. Sa kakahanap namin ng cottage mga ka-fishing, <laughs> dito kami napunta, napalayo. Ang balak sana namin doon kami sa Punta C. Kaso lang walang bakante na doon mga fishing. Kaya dito kami ngayon sa Nonok.